Naging araw-araw nang gawain ang pagbabasa, pakikinig o panonood sa mga balita ng mga kasalukuyang pangyayari, at bilang isang mamamayan, ang pagiging maalam sa mga impormasyong ito ay isang tungkuling pansibika. Ngunit sa kabila ng ideal na itsura ng pamamalita, tila ang kahalagahan ng bawat piyesang impormasyon ay sumasalalay sa pagdadala ng mga ito ng isang kumpanya o ng tagapagbalita nito, at nauuwing hindi pantay-pantay na naihahatid ang mga ito sa lahat. Magandang araw! Ako si Kenneth Opoc, inihahatid sa inyo ang presentasyon ng Wika at Pamamahayag. Ang pamamahayag o periodismo sa kontekstong ito ay ang pagsusulat tungkol sa isang bagay na maaaring hindi pa alam ng mga mambabasa, na layong ipaalam ang katungkulang ito sa mga mambabasa mismo. Sa larangang ito sa Pilipinas, dalawang higante ang namahay sa mass media sa matagal na panahon, ang ABS-CBN at GMA. Noong Enero, mahigit 30 ang iskor ng mga network na ito sa National Urban Television Audience Measurement o NUTAM mula sa datos ng Nielsen TV Audience Measurement. Sa madaling salita, ang ABS-CBN at GMA ang hantungan ng mga Pilipino pagdating sa panonood, kasama na doon ang pamamalita. Ngunit hindi naman perpekto ang mga broadcasting network na ito at nagkakaroon sila ng mga kakulangan bilang mga nangungunang tagapamahagi ng balita sa Pilipinas. Ayon sa Ang Bagong Aklat ng Kaalaman, isang encyclopedia nilimbag noong 1982 at binigyan ng rebisyon noong 2007, 5 ang tungkulin ng isang mamamahayag. Ngunit bibigyan pansin sa presentasyong ito ang unang tatlo. Iisa-isahin natin ang paghahambing sa mga network na ito batay sa mga tungkuling ito. Ang unang katangian ay ang magbigay ng kabatiran o balita sa isang malaking bilang ng mga tao sa isang maayos na paraan. Mas bibigyang pansin sa katangiang ito ang mga opisyal na online news outlet ng ABS-CBN at GMA dahil dito mas aktibo ang mga network na ito at mas madaling suriin ng partikular ang nakasulat na balita. Ngunit hindi ibig sabihin ay hindi na nito pupunahin ang balitang programa ng dalawa sa telebisyon. Pangunahing layon ng mga news outlets ang maiparating ang isang balita sa sangkatauhan ng malinaw. Dito nagiging mahalaga ang estruktura ng mga mismong balita. Pinakakaraniwan na para sa balita ang maging maikli at may mababaw na bokabularyo upang mabilis at madaling maintindihan. Ang mga snippets na ito ay galing sa ulat ng ABS-CBN at GMA ukol sa lumipas na Bagyong Vicky. Ipinamalas ng parehong sulat ang malinaw at maikling katangian upang mabilis makuha ang impormasyon na isibigay. At makikitang direct to the point ang mga ito. Makikita naman ang isang pagkakaiba ng ABS-CBN at GMA sa kanilang shortlist ng mga panibagong balita. Tanaw sa listahan ng GMA na malawak ang sakop ng balitang inirerekomenda, mula sa mga balita ukol sa pandemya hanggang sa showbiz at sports. Mas kaunting item naman na nasa listahan ng ABS-CBN, ngunit nakikitang mas focus ang mga ito sa mga balitang pambansa.
Ang maaaring lamang ng ABS-CBN rito ay ang pag-atake sa malaking ego involvement ng mga Pilipino. Ang ego involvement, mungkahi ng psychologist na si Muzafer Sherif, ay ang katangian ng pagiging apektado ng isang tao tungo sa isang bagay. Malinaw na bilang Pilipino, mas apektado tayo sa mga nangyayari sa Pilipinas sa malakihang antas, kaya mas bibigyang atensyon natin ang may laman ng mas maraming balitang ganoon. Ang pangalawang katangian naman ng isang mamamahayag ay ang pumunta sa likod ng mga kaganapan upang imbestigahan ang gawain ng pamahalaan at ng mga negosyo. Kunin natin ang insidente ukol kay DOH Secretary Francisco Duque III at sa bakuna sa COVID-19 na ginagawa ng kumpanyang Pfizer. Ang balita mismo ay isang ang intriga dahil malaki ang posibilidad na atakihin si Duque kahit pa man hindi binabasa ang nilalaman ng balita. Pero isinulat ng parehong ABS-CBN at GMA ang kanilang nakalap na impormasyon mula sa DOH Secretary ang ibang detalyeng kailangan malaman ng mga tao para sa kalinawan at maayos na pangingilatis. Idadagdag ko na rin ang perspektibong ito, na kahit hindi nakasulat na batas na ang mga media outlets ay inaasahang pumirme sa gray area o neutral zone, tila may nakatagong pangingilatis pa rin sa pangyayaring ito sa pamamagitan ng mga balita mismo. Sa ABS-CBN, makikita ang ibang impormasyon ukol sa kasalukuyang dami ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa malaking numerong iyon, maaaring mahinuha na kasalanan pa rin ng kagawaran ng insidente. Mas halata naman ang posibleng pangingilatis ng GMA dito. Nasa mismong ulo ng balita, partikular sa mga salitang "Duque washes hands," na pwede magbigay ng konotasyong iniiwasan lamang ni Duque ang responsibilidad. Obligado ang mga kinikilalang news outlets na ibalita ang lahat ng gawain na may direktang kinalaman sa Pangulo. At kabilang rito ang kanyang mga batas na pinipirmahan at mga pahayag. Kunin natin ang isang partikular na issue tungkol sa kanyang ikalimang SONA nitong Hulyo lamang, ang pang-aatake sa mga Lopez bilang isa sa mga paunang salita niya sa talumpati, na naging intriga rin dahil halos kabago-bagong balita ang pagsasara ng prangkisa ng ABS-CBN sa panahong iyon. Bilang sumusunod sa obligasyong binanggit, ibinalita ng dalawang media outlet ang naganap sa SONA at binigyan ng iba pang sulat ang tungkol sa pangingilatis ni Pangulong Duterte sa mga Lopez. Ang artikulong ito ay bunga ng sinasabing investigasyon ng mga media outlets sa kaganapang ito ng pamahalaan, katulad din lamang ng issue sa DOH at Pfizer. Mahalaga rin idamay ang perspektibo ng ABS-CBN dito dahil ang prangkisa mismo ang inaatake. Bilang sagot sa investigasyong ito, inilagay na rin ng mga media outlets ang kanilang pananaw ng patago sa mga balita. Ang sagot ng ABS-CBN ay sumisilbing depensa sa kanilang prangkisa at pinaninindigan ang kanilang magandang reputasyon mula pa noong unang binuksan ng ito.
Magkahalong konotasyon naman ang inilagay sa GMA sa dulo ng ulat. Ang una ay ang pagpapakita ng lohikal o kaya personal na dahilan ni Duterte para atakihin ang ABS-CBN. Ang pangalawa naman ay ang kawalan ng katarungan sa pagpapasara ng nasabing prangkisa. Ang ikatlong katangiang bibigyan ng pansin ay ang nagpaunawa at naging gabay ng mga tao ukol sa kung ano ang naganap o nagaganap. Halos katulad lamang ito ng unang katangian, ngunit may kaunting karagdagan. Kapansin-pansin rin ang pagkakasunod-sunod ng mga inihahatid sa mga balitang programa ng ABS-CBN at GMA. Panoorin natin ang unang 30 segundo sa paunang silip ng mga headlines ng TV Patrol.
Nahuli ang Pilipinas sa bakuna ng Pfizer. Health Secretary Duque, itinangging pagkalat ng COVID-19 sa lugar, patay sa pananambang, mister, nadamay din. Bentahan ng hamon sa Quiapo, nagsimula ng humaba ang pila. Magnitude 6.2 na lindol, yumanig sa Sarangani. Drive-in na simbang gabi, tutukan live!
Panoorin naman natin ang unang 35 segundo sa paunang silip ng balita sa 24 oras.
Linggo bago ang Pasko, mga magpapasko sa kani-kanilang probinsya hindi napigilan ng banta ng COVID-19. Panibagong bukso ng COVID-19 nagsimula na sa ilang bahagi ng Pilipinas ayon sa Department of Health. Parusa para sa mga hindi magsusuot ng face shield sa labas ng bahay, pinaplantsa na ng mga lokal na pamahalaan. DFA Secretary Teddy Boy Locsin may sinabing bumitaw raw sa bola, kaya umano naapektuhan ang dapat sana ay paghatid o delivery ng 10 milyong dose ng bakuna sa COVID-19 ng Pfizer sa Pilipinas.
Kaugnay lamang sa unang katangian, makikita sa mga pahapyaw na ito na naunang ipasilip ang mga malalaking balita, ang mga may mas mataas na level ng ego involvement ng mga tao. Sa pagkakasunod-sunod nito, maaaring ipahiwatig na dapat unang bigyang pansin ang mga balitang ito dahil ito ang pinakamahalaga. Pwedeng sabihing estriktong sumusunod sa ideyang ito ang ABS-CBN at GMA, batay sa mga pinakitang pahapyaw. Sakali mang wala pa sa ere ang mga programang ito ay inilalabas pa rin ng mga online outlets ng ABS-CBN at GMA ang ibang balita, lalo na ang mga kagyat na balita o breaking news. Gumagamit ang mga ito ng grapikong kakaibang kulay upang mabilis mapansin. Isinasama rin sa mga post na ito ang mga karagdagang impormasyong kailangan malaman ng mga tao. Hindi rin maiiwasan kumalat ang fake news sa social media, kaya kapag umabot ang mga ito sa ABS-CBN at GMA ay kaagad nila itong binabalita. Dinaanan ng dalawang media outlets ang mga isyong ito sa pag-post ng isang grapiko at isang payo sa mga mambabasa. Karagdagan sa GMA ang isang official statement dahil damay sa kanila ang pangalan ni Jessica Soho, isang pangalang may kaugnayan sa GMA at reputasyon ng kilalang mamamahayag na ito ang masisira kung hindi ito mareresolba.
Bilang isang mamamayan, mahalaga ang makibalita at makialam sa mga kaganapan sa bansang tinitirahan nila. Higit pa, mahalagang suriin ang mga ibinabalita kung ito ay kumpleto at totoo. Maaaring tumingin sa higit isang lugar upang makita ang katotohanan ng mga balita. Mukha mang maliit na bagay ang kumilatis sa pamamahayag, ito ay malaking bagay para sa nalalapit na hinaharap. Sapagkat ang pagiging ignorante ng isang tao sa tungkuling pansibika ay ang pagsusuko ng karapatan bilang mamamayan ng isang bansang demokratiko. Muli, ako si Kenneth Opoc, inihahatid sa inyo ang presentasyon ng Wika at Pamamahayag. Magandang araw.